Nakakakita ng mga patay. Nakakakita at nakakarinig ng mga kaluluwa. Maraming premonition kung ano-ano ang mga pangitain na pumapasok sa isipan. Mga bagay na nakikita na mahirap ipaliwanag. Yan ang katangian ng third eye. So ka-venture, sa video na to ay pag-uusapan naman natin ang tungkol sa pagkakaroon ng third eye. So, alam natin mga Pilipino ang konsepto ng third eye. Pero, alam ba talaga natin kung anong pinagmumulan nito at kung papaano ito nagsisimula at kung paano talaga gumagana ang isang third eye? So, sa pagtagal ng panahon, ang alam lang natin sa third eye ay kapag bukas ang third eye mo, nakakakita ka ng mga kaluluwa. Nakakakita ka ng multo. Nakakakita ka ng mga bagay na hindi nakikita ng ordinaryong tao. So yun, ang pagkakaalam natin sa third eye. Pero mga ka-ventures, sasabihin ko sa iyo at maniniwala ka ba na ang konsepto ng third eye ay maaaring hindi spiritual? Ha? Hindi spiritual? Ano yun? Saan galing yun? Ano yung nangyari?
Hanap mo ba ay mabilis na internet connection na affordable?
Features we offer.
With up to 100 Mbps, all exclusive inside the Mobox. Say goodbye to frustrating internet speeds and hello to blazing fast broadband with us.
Connect now.
Base sa pag-aaral ko at base sa experience ko, Ang third eye ho kasi, yan ay isang, sabihin na nating regalo galing sa taas. So kung mabuti yung intention mo is yan, yung manggagaling sa taas. Pero ang third eye kasi mahirap yan ipaliwanag kung saan talaga yan nanggagaling. Pero nga sa video na to is pag-uusapan natin kung saan siya nanggaling. So sino nga ba yung mga nagkakaroon ng third eye? Maraming specific na dahilan para magkaroon ka o mabigyan ka ng third eye. So yun lang ang tawag natin dito, third eye. Pero mamaya habang lalalim ang ating pag-uusap is unti-unti nating malalaman na ang third eye ay isa lamang kasangkapan sa abilidad na pwede mong makuha. So sino yung mga pwedeng magkaroon ng third eye? Ang third eye po kasi, yan is inborn. So pagkapanganak mo, pwedeng pagkapanganak mo is likas na sa'yo na meron kang third eye. Bata ka pa lang hanggang sa lumaki ka is pwedeng magkaroon ka ng third eye at magamit mo yon habang lumalaki ka. At mas maganda yon kasi hanggat bata ka, maiintindihan mo at ma-handle mo kung paano mo siya gamitin. Kalawa, nakadepende yon sa emosyon. So, isa yon sa nagkakaroon, ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng tao ng isang third eye. Lalong-lalo na kung dumadaan siya sa pagsubok na, spiritual na pagsubok. So maraming tayong Pilipino na hindi naiintindihan yung mga taong nagkakaroon ng third eye. So, hindi kasi ito pinag-uusapan at mahirap tong ipaliwanag, mahirap tong i-open katulad ng ginagawa ko ngayon. Dahil maraming taong magsasabi sa akin na sira ulo ka kung ano yung pinagsasabi mo. Tama, mali. Pilipino tayo. Ganun ang Pilipino. Kaya nga di tayo matuto eh. So, pag sinabi natin na emotion, para spiritual, emotional, so pag dumaan ka sa mga ganong senaryo ng buhay mo, maaari kasing meron kang mga realization na makukuha at yung dagok sa buhay mo na yon ang makapagpaiba at gumising ng inner self mo na kung ano talaga yung abilidad at kakayahan na meron ka. Tatlo, kung talagang hinayaan at pinahintulutan ka ng mundo na magkaroon nito at talagang bibigyan ka ng mundo ng misyon na para sa'yo. Hindi ka pa man pinapanganak, hindi ka pa man lumilitaw sa mundo. Yun na yung tadhana ng buhay mo. Katulad ng nangyari sa akin. So sabihin natin na may specific na edad na darating yon. Kahit na ayaw mo, kahit na gustuhin mo, minsan kung interest gusto mo, hindi mangyayari. Kaya Madalas ang mga nagkakaroon nito is yung talagang ayaw yung wala sa hinagap niya, mga makasalanan tulad ko. So, yun ang mga nagkakaroon ng mga ganitong senaryo sa buhay, yung pagkakaroon ng third eye. So, yun yung mga pwedeng magkaroon. Tapos, yung mga sinasabi nila na, minsan kasi may mga self-proclaim na sinasabi nila na bukas yung third eye nila. Pero, malalaman mo naman kasi kung ang isang tao is nagsasabi ng totoong bukas ang third eye niya o hindi. Nasa pamamaraan kung paano niya i-explain, sabihin yung mga nakikita niya, yung mga perspective niya sa buhay. So yung sinabi nga natin kanina na ang third eye ay isa lamang kasangkapan ng mas malaking abilidad ng isang tao. So totoo lang po, tayo bilang tao, minsan okay na tayo ng ganito tayo. Nakukuha niyo yun? Okay na tayo ng ganito tayo. Ba parang hindi mo na kailangan maghanap pa ng kung ano man dahil nabubuhay ka naman, masaya ka naman sa buhay mo. So, okay na. Okay ka na na ganun. Pero kasi tayo mga tao, likas sa atin ang pagkakaroon ng third eye. Tsaka ng alagang asong maingay. So, totoo lang, kanina pa ako third eye ng third eye. Pero kasi ang third eye po kasi ay isang sakop lamang na isang mas malaking abilidad ng isang tao. So ano yun? So ano yung abilidad ng isang tao na yun? Yun yung tinatawag nating mga senses. Pang-amoy, pangdama, yun, yung kita, panglasa, yun yung mga senses ng tao at kasama ang pagkakaroon ng psychic ability doon sa mga yon. At may mga tao na biniyayaan ng ganun talaga, wala tayong magagawa. Kundi, hindi naman sabihin maniwala ka kaagad, pero kailangan mo ng proof para paniwalaan mo yung tao na yon. Hanggat kasi hindi ka nakakakita ng proof, ang hirap maniwala. Dahil ang tao is to see is to believe. So papunta na tayo doon sa pinag-uusapan natin na paano nga ba nagkakaroon ng third eye. So kanina sinabi ko yung senses ng tao. So totoo lang tayo, meron tayong inner ability o natatagong kapangyarihan talaga. Lahat naman ng tao may third eye eh. Yan ang sinasabi din ng iba. Hindi lang bukas yung iba. Yung iba bukas man pero hindi gano. Yung iba nakakaramdam. So hindi lahat binibayayaan ng ganon na bukas lahat yung senses. Pero may mga tao na nakukuhang maarok yung ganong kakayahan, yung ganong abilidad na kayang buksan. So para ka nasa isang loob ng laro, ikaw yung karakter na meron kang mga na-unlock na abilities sa katawan mo. So, Totoo lang, ilabas na natin dito yung mga pang-amoy, panglasa, tapos yung kita, kasi sa mata yung pandinig, pandama, so yun yung mga senses. Itatabi na natin yun, hindi na natin yun isasama dito. Pero ano, yung mga sinasabi natin na katangian ng isang may third eye is yung psychic ability. So sinasabi ng iba na ang psychic ability o third eye nga na sinasabi, marami nagme-message sa akin na, "Sir, baka pwedeng tulungan niyo akong buksan yung third eye ko." Totoo lang ho, prangkahan tayo. Hindi ko alam kung paano natin bubuksan ang third eye mo. Bakit? Sabi ko nga kanina, sa umpisa pa lamang ng video na to, ang third eye is likas na nangyayari sa isang tao. Kung hindi yun ang linya mo, kung hindi ka bibigyan ng gano'n ng Diyos o ng mundo, maaaring hindi mo to makamtan. Pero kung talagang bibigyan ka niya ng ganitong abilidad, kahit hindi mo to hanapin, kahit ayawan mo to, is bibigay sa ito ng mundo. Maliwanag. So, sa loob ng isipan natin, nabubuksan ng pagkakaroon ng psychic ability. Ito ayon sa pag-aaral at experience ko ha, sinasabi ko na wala akong pinipilit maniwala dito. So, ang pagkakaroon ng psychic ability is tumutumbok yan sa pagiging, sa usaping physical, sa usaping spiritual, sa usaping mental, at medical. So, yun yung tinatamaan niya. So, bakit spiritual? Kasi mahirap siyang ipaliwanag. Hindi siya maipaliwanag ng siyensya. Pero, may mga nakita akong pag-aaral na ang psychic ability o ang chakra ng isang tao ay nabubuksan sa pamamagitan ng isip. Paano? So, oo nga naman. Paano? So, ayon sa pag-aaral, is meron tayong parte ng utak natin na nasa gitna. Nakalimutan ko yung tawag dun eh. Pero meron siyang part na pag na-enhance mo yun, is magagawa mo yung mga psychic ability na sinasabi ko. So, lahat ng imposible sa isipan mo is magagawa mo. Hindi ito yung tinatawag na imagination. Hindi ito yun. Iba yung imagination. Ang imagination is gumagana ang isip mo na kaya mong gawin yung isang bagay na imposible. Doon, ini-imagine mo na kaya mong gawin yon. Ito namang psychic ability, pag pumasok to sa isip mo, may mga bagay ka na imposibleng mangyari o imposibleng magawa ng isang ordinaryong tao na nagagawa mo.
For example, kilala natin si Iron Man, di ba? Meron siyang Jarvis na nagsasalita sa isip niya. So, ganun din ang pagkakaroon ng psychic ability. So, spiritual ang tawag dito sa psychic ability na to na tinatawag. Pero kung dadalhin mo to sa spiritual, eh, ito yung tinatawag na Holy Spirit. So, bulong ng Espiritu Santo, bulong ng mabuting espiritu. Kung mabuti yung mga sinasabi niya sa'yo. Kaya tumatama ito sa spiritual at saka medical. Yung isip natin is kayang i-enhance. So, paano ba ginagawa yon? Sa pag-aaral ko, lahat ng tao na nagkakaroon ng ganitong abilities, minsan dumadaan siya sa spiritual depression. Ganon yung nangyayari. Paano ba yung nangyayaring spiritual depression? Simple lang. Nagkakaroon siya ng mga pagsubok spiritual. Yung mga sinasaniban, yung mga nakukulam, yung mga inaalihan ng masasamang espiritu, inaalipin ng masasamang espiritu, is nagkakaroon ng ganitong abilities, psychic ability o third eye. So bakit ba nangyayari sa kanila yung ganun? Bakit sa ganun aspeto nabubuksan ang kanilang third eye? Siguro dahil na rin sa tagal ng panahon na nakadikit sa kanila yung mga ganong espiritu, is na-adapt nila yung mga ilang kakayahan ng isang espiritu na makita yung mundo nila. At pag inalihan ka nun, ginamot ka, sa tagal ng panahon na inalihan ka niya is parang naiiwan sa isang tao yung ganong abilidad. Kaya minsan, magugulat ka na lang, gigising ka, ganun na pala yung nangyari sa'yo. At hindi na pala ikaw yung dating ikaw. So marami nang nadagdag. So ganun minsan ang bubuksan ang isang third eye o yung psychic ability. Ano pa? Ang isa pa dito is yung pagdaan sa spiritual na depression, tapos meron naman sa sariling depression sa katawan. O minsan sa emosyon natin, hindi natin namamalayan na nai-enhance natin, siguro kakaisip ng mga bagay-bagay, pag problemado ka, pwedeng ma-open mo yung psychic ability na nasa utak mo.
At pag na-open mo kasi yun, boom! Bigla na lang mangyayari yun. Hindi mo yun maipapaliwanag. Yun yung isa, kapag ka dumadaan ka sa emotional depression, pwede mong ma-open yun. At ang isa pa, kung meron ka ng ganon, papaano mo siya mapapalawak o mas mapag-iigi pa? Kailangan mo ng matinding, sabihin na natin na kailangan mo ng matinding meditation. So, papaano? Mahirap ipaliwanag kung papaano ang totoong meditation ng isang tao. Ang practices ng meditation is nangyayari yan sa mismong tao. Wala kang kailangan eh. Wala kang kailangan gawin. Ang kailangan mo lang iprente yung sarili mo, ipahinga yung isip at utak mo, maglakbay ka, maglakbay diwa ka. At yun ang mas makapagpapa-enhance ng kung ano man yung dapat na gusto mong marating o magawa ng psychic ability mo. So sa akin, ang psychic ability sa akin is hindi ko alam kung paano nangyari sa akin yon, pero gumising ako isang araw, gano'n na. Siguro nga dahil gusto ng mundo na magkaganon ako, o eto na yung tinaon sa akin ng mundo para gawin ko at isang armas yun na magagamit ko para gampanan yung misyon na binigay sa akin. Bakit natin nasasabi na sa mabuti? Kasi mabuti naman yung ginagawa natin, wala naman tayong ginagawang masama, di ba? So, psychic ability, ano yung mga kalakip nun sa akin? Nakakakita ng mga espiritu, nakakausap ng mga espiritu, engkanto at kung ano-ano, nakakaramdam sa mga gamit ng mga negatibong bagay, positibong bagay, nakakausap ng patay, nakakapag-astral, nakakabasa ng tarot card, nakakabasa ng tao, nakakabasa ng mga pangyayari, maaaring hinaharap o nakaraan, nakakapagtawas, nakakagamot. So, yun ang mga kalakip. Madami, madaming kalakip yung pagkakaroon ng psychic ability at napakalaking tulong nun sa ginagawa nating panggagamot. Masasabi ba natin <clears throat> na maganda ba ang pagkakaroon ng ganito? Kung ginagamit mo sa tama at alam mo kung paano siya gamitin, napakaganda. Napakasarap makatulong sa mga taong nangangailangan ng spiritual na tulong. Pero kung gagamitin mo to sa masama, maaaring sa iba ka nito dalhin at kung ano-ano lang din yung mangyari sa'yo. So, ang pinaka-worst nito is yung pagkakasundo sa demonyo. Yun ang pinakahuli. So, yun nga, yung third eye na tinatawag natin, nabubuksan siya as ganun. So, para sa akin lang, kung gusto mo mabuksan yung third eye mo, maaaring hanapin mo yung sarili mo.
Idalangin mo to kung talagang willing ka at kung ibibigay naman talaga sa'yo ng mundo o ng Diyos para sa'yo. Pero hanggat hindi mo to nakakamtan is huwag mong puwersahin. Dahil maaaring ikapahamak mo to at maaaring iba to ng landas ng buhay mo. At ang isa pa, ang pagkakaroon ng ganitong kakayahan is parang sumpa. Dahil hindi ka makakapamuhay ng normal. Hindi ka makakatulog ng mahimbing. Dahil ang dami-daming hindi gumugulo sa isip mo eh. Ang daming pumapasok sa isip mo. Minsan kaluluwa, minsan mga mensahe, mga babala, mga warning, mga tagpo na hindi maganda na nagpapaalala sa'yo, mga maaaring mangyaring mabuti't masama sa mga tao na nakapaligid sa'yo, mga espiritu na gusto makipag-usap sa'yo. So ang hirap din kung magkaroon ng ganitong abilidad. Kaya marami sa atin ang hindi natin talaga naiintindihan kapag nag-o-open ng ganitong usapan. Pero meron kasing tao na nag-o-open ng ganito na pag nagsalita is madaling intindihin. Arok ng isip mo kung ano yung mga sinasabi niya at ano yung mga paliwanag niya. Meron naman kasing ganito na nag-o-open na parang tanga. Kumbaga, parang kung ano-ano yung pinagsasabi na ang dating is may sira na yung ulo. So, kailangan din natin tingnan o pakinggan yung isang nagsisiwalat ng mga ganito kung tama ba siyang pakinggan, kung okay ba siyang pakinggan, kung kaya bang arukin ng isipan ng isang normal na tao yung isipan ng isang merong ganitong abilidad. Diba? Kaya kung makikinig po tayo ng mga ganito, katulad niyan, napapakinggan ninyo ako, maaaring isipin nyo na nasisira yung ulo ko. Pero kasi yun yung paliwanag na maaari kong ibahagi sa inyo na maaaring maarok ng isip natin. So, maaaring may mas malalim pang paliwanag dun. Pero kasi hindi yun maiintindihan ng isang normal na isip na tao lamang. Mahihirapan. At sa mga may ganito namang abilidad, eh, huwag nating i-underestimate yung ibang tao na walang ganitong kakayahan. Kumbaga, kung humihingi sila ng tulong, bigyan natin ng tulong. Tulong na Na hindi natin aabusuhin yung mga tao na may kailangan ng tulong natin. So, yun lang po sa mga manonood. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta, sa lahat ng patuloy na nanonood, sumusubaybay, sa mga followers natin and subscribers natin, YouTube and Facebook. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At huwag po sana kayong magsawa na suportahan at sundan tayo sa lahat ng ating mga usapan tungkol sa mundo ng kababalaghan. Ito po si BASSventurez. Maraming maraming salamat po. God bless you all.